Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update tayo regarding dito kay Justin Brownlee mga bay, ano? So inanunsyo na nga na cleared to play na itong si Justin Brownlee para sa FIBA uh, Asia Cup qualifiers na gaganapin ngayong uh, September uh, twenty-two and twenty-five. Simula yan siya ng uh, parang uh, home and away yung format nila. Okay, so mga kalaban natin dyan yung Hong Kong. Uh, lilipad yung Gilas sa Hong Kong and then uh, i-host naman ng Gilas yung Chinese Taipei para sa February twenty-five nila na game. So dahil nga dyan, uh, na-lift na yung uh, suspension dito kay Justin Brownlee mga bay, no? Kasi ayon sa balita, makakapaglaro siya sa FIBA Asia Cup kasi yung suspension ni Justin Brownlee is matatapos ng uh, February nine. Okay, so three months lang kasi yung uh, sina- uh, sinuggest na suspension nito kay uh, Justin Brownlee, which is nagsimula siya nung uh, November nine last year. So since three months lang, ma- malilift na yung suspension niya hanggang February nine and makakabalik na siya sa Gilas, Pilipinas. Okay, so pwede na siya makapaglaro sa kahit anong games sa under FIBA. So kaya siya sinali ni Coach Tim Cone or kinuha ni Coach Tim bilang naturalized player natin para sa FIBA Asia Cup qualifiers and posibleng sa FIBA Olympic qualifiers na rin. And kung sakasakali, eh baka sa Olympics kung mapasok tayo ay si Justin Brownlee na rin yung kukunin ng uh, bilang naturalized player ng Gilas Pilipinas. So yan yung dapat nating abangan mga bay. And yung mga games nila sa FIBA Olympic Qualifiers at sa FIBA Asia Cup Qualifiers. Mga bay, maraming salamat sa panonood.